Kaya lang yung pinuntahan nila, masukal na o walang daan.
Ito guys, patunay na malinaw ang mga tubig, lalo na sa mga probinsya, tubig ilog, lalo na dito sa Palawan.
Ito dito yun. Hmm. Ito oh. Hmm.
Ito pala ang parte ng isang ilog dito, yung Malalong River kung tawagin. Ayan. Ito ay sa likod bahay lang ng bakuran namin. Ayan, makita mo niyo po yung flow ng tubig. Ayan po, makikita nyo guys. Ayan. Oh, malinaw po ang tubig. Ayan, kitang-kita nyo po pati yung mga bato-bato sa ilalim.
Hindi, mainit. Friends.
Ayan, ayan oh. Oh, tubig pa rin yan. Pero super linaw guys. Basta probinsya, ilog probinsya. Super linaw at malinis. Thank you.